Hello mga bossing! Welcome back to my channel. Kayo po ba mga bossing ko ay isa sa mga napakaraming pangarap? Ito po ba'y natupad na? Kayo po ba'y minsan napapaisip, ano bang problema sa akin? Masipag naman ako. Hindi ako nakakalimot magdasal pero parang lagi pa rin minamalas. Pinagdaanan ko po yan at katanungan ko po yan palagi. Tinatanong ko yung taas, bakit ganun? Ano bang pagkakasala ko? Yung mga ganun mga bossing. Ngayon pa mga bossing, kung isa ka sa mga napapaisip, anong problema sa inyo? Ba't kami namalas? Bagamat masipag ka naman at hindi nakakalimot magdasal mga bossing ko. Ngayon pa mga bossing, subukan nyo pong gumawa ng pampaswerte. Lalo-lalo na ngayon nga pong bukas ay darating na mga bossing ko ang unang pasok ng Martes ng buwan ng Marso. Subukan nyo po ito at kayo mismo ay ma-amaze sa mga blessing na darating. Ngayon pa mga bossing, kung isa ka sa mga naniniwala, lalo-lalo na ba't di naman maniniwala kung kayo suswertehin at napakasimple lang naman ang ating ituturo. Subukan nyo na po ito mga bossing. Kasi minsan nasa tao din eh. Kung bakit halimbawa, may nalaman ka ng ganito, suswertehin ka. Alam mo, ang sinasabi suswertehin, tas hindi mo pa rin ginawa. Kumbaga, nasa iyo na talaga kung bakit ganun. Ngayon pa mga bossing, kung ikaw ay maraming pangarap at meron kang mga anak, bukod sa inyong pagiging masipag, pag sinabing pampaswerte at maaari kang swertehin, lumarga ka mga bossing. At syempre, huwag ka makakalimot magdasal at subukan niyo po ito. Kaya kung pinaniwala at nais po itong gawin, ang video ito ay para po sa inyo. Nako mga bossing, kung isa ka sa mga mahilig sa mga pampaswerte at ngayong araw na ito nagsisearch kayo at ikaw ay talaga namang pinapalad at napanood mo ang aking video mga bossing ko, congratulations! Ngayon pa mga bossing ko, ito po ha. Ito ang aking tuturo sa inyo ay isa sa mga blockbuster mga bossing ko at isa sa mga pinaniniwalaang napakaswerte. Ano po ba yan mga bossing ko? Siyempre, ang kapangyarihan mga bossing ko ng asin at bawang. Nako mga bossing ko, eh, favorite na favorite ko ito mga bossing. Dito ko unang-unang nagsimula mga bossing ko na naglagay ako sa wallet na tinambalan ko pa ng maliit na shell sa aking pong pitaka. Itong tatlong yun tambalan. Pero kahit itong asin at ganoon din po ang ating bawang, ang ilagay nyo mga bossing ko sa inyo pong bag mga bossing ko, dalhin kahit saan kayo magtungo. Iaadya ka lagi nito kung saan lagi naman ikaw ay suswertihin. Ngayon pa mga bossing, ganito ang inyo pong gagawin. Na mga alas 7 ng umaga, i-ready nyo na yung pouch po ninyo na pula. At saka i-ready nyo na rin yung tatlong bawang at ganoon din ang kaparanggot na asin. Tapos mag-wish ng mula sa puso. Ang pag-wish ay ganito. Simula ngayon, sa pamamagitan ng aking sipag at tiyaga, At paniniwala sa mahal na Panginoon, plus additional pa itong pampaswerteng ito, ay makakamit ko lahat ang aking mga pinapangarap at kailanman ay hindi na ako mamumroblema tungkol sa usapin ng pera. Iaadya ko nito lagi kung saan man ako ay laging suswertihin. Ayan, makakamit ko lahat ang aking mga pinapangarap. Bukod sa aking sipag at tiyaga at pananalig sa mahal na Panginoon, ay yayaman ako at magiging matagumpay. Ganon, mga bossing. At pagkatapos po niya, walang gamit na sana. Kung napansin ninyo, kailanman na hindi ako nag-wish ng may sana. Kasi pag may sana, 50-50 pa yan. Pwedeng hindi, pwedeng oo. Kapag walang sana, direct to the point, matik po yan, magaganap po yan. Basta positive ka lang, mga bossing, laging positive. Ngayon pa, mga bossing, kapag tapos ka ng mag-wish, ibilad nyo muna ito sa sinag ng araw hanggang alas 8 ng umaga. Makalipas ang alas 8 ng umaga, lumakwatsa ka na, lumarga ka na kung saan ka pupunta. Ngayon pa, mga bossing, dalhin ito sa bag. Or kaya kung wala kang bag, lagay ito sa bulsa, mga bossing. Kasi ako po, mga bossing, nang dalaga po ako. Lalo't wala naman akong ilalagay, pandagdag laang. Hindi na ako nagdadala ng bag. Lagay lang agad sa bulsa, ganun din ang aking pamasahe. Hindi rin ako nagwawalet. Kawikaan ko, wala namang mailalaman, mga bossing. Ngayon pa, mga bossing, kung isa ka sa ganon, ay di ilagay mo na ito sa inyo pong bulsa. Dalhin kahit saan kayo magtungo. At yung mga negatibong yan na matatagpuan ninyo kung saan kayo pupunta. Kasi minsan, hindi nyo naman alam na marami palang negatibo doon sa pupuntahan po ninyo. Hindi ka na mag-aalinlangan pa na, ay teka, baka ako'y malasin or dikitan ng mga negatibo. Tapos pagdating nyo sa inyo, may tatrangkasuhin na kayo. Hindi gano'n ang mangyayari, mga bossing. Dahil once na meron kang ganito, lalayo kaagad ang mga negatibo. Parang papalapit ka pa lang, mababahuan na yan, mga bossing ko, sa bawang. Ngayon pa, mga bossing, kung isa ka sa mga naniniwala at nais nyo pong mas higit na maging matagumpay sa buhay, subukan nyo na po ito. Huwag ka na magpatumpik-tumpik pa. Ewan ko na lang sa'yo, ba't ayaw nyo pang gawin po ito? Pag sinabing pampaswerte, gawa ka agad, mga bossing, dahil suswertihin ka nga eh. Suswertihin ka at di ka mamalasin. Pag sinabing mamalasin ka, ba, ewan ko lang sa inyo kung gagawin nyo pa iyon. Huwag ganon, mga bossing. Kaya kailangan, pero hindi ko kayo pinipilit. Kapag ka parang, teka muna, parang gusto ko to ah, parang iba ang dama ko, ay siya, lumarga ka na. Ano pang iniintay nyo, mga bossing? Gawin nyo na po ito. Pagkatapos, check-check nyo rin po ang inyo pong bawang kasi once ang inyo pong bawang, mga bossing ko, ay malambot na. Yan po, mga bossing ko, ay bulok na. Ibig sabihin, marami na yung mga nahigop na negatibong enerhiya. Abay, palit-balit din, mga bossing ko, kapag ka may time. Huwag nyo nang hayaan na ito, mga bossing ko, ay mabaliwala at maiyamot ka lamang. Kaya kailangan kapag gagawa ka, laging fresh ang inyo pong bawang. At yung inyo pong asin, kapag po ay natunaw, ito naman hindi natutunaw yung asin ko. Pero dati natin, mga bossing ko, parang almost 3 months na tunaw ng tunaw ang aking asin. Ako'y naiiyamot. Dahil kawikaan ko, ano ba yan? Bakit ba laging tunaw ng tunaw ito? Sayang ang asin. Kaya ang gamitin yung asin yung nabibili nyo lang sa bangketan. Tig sa 10 piso, 20, 50 ang takal. Ay, alam na alam ko yan dahil doon lang kami bumibili ng asin, mga bossing. Lalo na pagdating sa usapin ng mga pampaswerte. Doon lamang, mga bossing. Ngayon pa, mga bossing, kung isa ka sa mga mahilig sa mga pampaswerte, huwag ka na magpatumpik-tumpik pa. At nire-recommend ako kung gusto niyo maka-attract ng swerte lalo na sa pera.
Magsuot kahit mga passion na alahas, mga bossing. Marami rin kaming ganyan ha, mga passion. Mga 350, 700, mga bossing ko ang pinakamahal na, mga bossing. Ngayon pa, mga bossing niya, mga passion-passion lang. Ngayon pa, mga bossing ko, isa ka sa mga mahilig sa mga pampaswerte. Aba, mainam na meron ka mga borloloy at may bitbitin kang ganito, mga bossing. Ngayon pa, mga bossing ko, isa ka sa mga mahilig sa mga pampaswerte. Mangyari lamang po, mga bossing ko, tumawag ka sa 0948-788-9806 at gumawa ka na ng ganitong mga pamamaraan. Yun lang po, mga bossing. Salamat po.